Narinig mo na ba ang salitang tamawo? May matandang paniniwala tungkol sa mga nilalang na tinatawag na tamawo, lalo na sa mga liblib na lugar ng Panay, Antique at Capiz. Hindi sila tulad ng mga multo o aswang na nagbibigay takot. Ang mga tamawo ay mas mahiwaga at minsan mapanlinlang. Ayon sa mga kwentong bayan, ang mga tamawo ay mga engkantong nilalang na naninirahan sa mga malalaking puno ng balete sa ilalim ng lupa o sa mga hindi nakikitang kaharian sa loob mismo ng kagubatan. Sinasabing sila ay may kapangyarihang magpakita bilang mga napakagagandang lalaki at babae na may maputi at makinis na kutis, matatangkad, at may mga matang tila nangungusap ng hiwaga. Ang kanilang kasuotan ay gawa sa mamahaling tela na kumikinang at ang kanilang mga alahas ay yari sa ginto at mahahalagang bato. Sila ay mayaman at nabubuhay sa marangyang pamumuhay, madalas sa mga palasyong gawa sa kristal o mga dambuhalang mansyon na bigla na lang lumilitaw sa gitna ng kagubatan. Ang mga tamawo ay kilala sa kanilang kakayahang akitihin ang mga tao, lalo na ang mga kabataan, na pumasok sa kanilang mundo. Madalas silang magpakita sa mga nag-iisang naglalakbay sa gubat o sa mga taong nawawala. Gagamitin nila ang kanilang kagandahan at ang ganda ng kanilang mga tahanan upang akitin ang mga biktima. Ang pinakamahalagang babala tungkol sa mga tamawo ay ito. Huwag na huwag kang tatanggap o kakain ng anumang bagay na ialok nila sa iyo. Ang pagkain ng isang tamawo, kahit isang butil lang ng bigas o isang patak ng inumin, ay magbibigkis sa iyo sa kanilang mundo. Kapag nakakain ka ng kanilang handog, hindi ka na makakabalik sa mundo ng mga tao. Ang iyong katawan ay mananatili sa kanilang kaharian at ikaw ay unti-unting magiging isa rin sa kanila, isang tamawo. Sa mundo ng mga tamawo, ang oras ay naiiba. Ang isang araw sa kanilang kaharian ay maaaring katumbas ng ilang taon sa mundo ng tao. Kung sakaling makatakas ka man, matutuklasan mong napakaraming panahon na ang lumipas sa iyong pagkawala. Upang makaiwas sa impluwensya ng mga tamawo, may mga pamahiin na sinusunod ang mga tao. Ang pagdadala ng bawang, asin o anting-anting ay sinasabing nagtataboy sa kanila. Ang pagiging maingat sa paglalakbay sa mga liblib na lugar, lalo na sa mga malalaking puno ng balete na pinaniniwalaang kanilang tirahan, ay mahalaga rin. Ang pagbibigay galang sa kalikasan at paghingi ng pahintulot bago pumasok sa kagubatan ay isa ring paraan upang maiwasan ang kanilang galit o pag-akit. Ang kwento ng mga tamawo ay nagpapakita ng paggalang ng mga sinaunang Pilipino sa kalikasan at ang kanilang paniniwala sa mga espiritu na nagbabantay sa kapaligiran. Gusto mo ba ang mga ganitong kwento? Halika at magsubaybay sa akin at para sa mga susunod na kwentong kababalaghan.